Chinese national inaresto matapos pagbantaan ng buhay ang isang waitress sa Maynila. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, R H twenty-nine. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Arestado ng mga tao ng Manila Police District at isang Chinese national matapos itong takutin at bantaang uh, papatay ng isang uh, receptionist sa Maynila. Nakilala ng mga police district ang naarestong si Tiong Ni, residente ng Sunrise Place, M H Del Pilar sa Malate. Nangyari ang uh, insidente sa loob ng isang hotel and casino Pilipino sa Mabini, kanto ng Pedro Gil Street. Sa investigasyon ng mga otoridad, pinilit umanong isinama ng suspect ang waitress na si uh, Elias Barisa, kung saan na-corner siya ito ng uh, tutukan ng patalim at uh, pinagbantaang uh, papatayin. Nagawa ng mga ng biktima na makatakas sa suspect at agad na tumawag ng mga pulis, pero natagalan pa ang uh, pag-aresto dahil sa plano pa ng uh, Chinese national na magpakamatay, subalit napigilan ito ng mga otoridad at nakumpiska sa kanya ang hawak na patalim. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Boy, hindi naman niya nasa ilalim ng drugs. Hindi naman naka-drugs, ha?
Eh, yun, yun ang aalamin ng mga otoridad.
Ah, oo, kasi di ba parang wala sa saktong pag- pag-iisip, ano? Mag-suicide pa. Di ba? Oh, anyway, sige.
Oo.
Oh, pa-follow up natin yan. Thank you, Boy. Maraming salamat, ha. Si uh, Boy Gonzales, R S twenty-nine.